Alright, so mag-ayos tayo guys ng ating preno. Ito. Yung ating preno, ayan, tumigas bigla. Ayan siya. May preno naman siya, kaso tumigas guys. Ayan, so pasisingawin natin. Ayan. Pasisingawin natin guys. Ayan, so i-bleed natin dito. So makapal pa yung kanyang brake pad. Ayan, makapal pa yung brake pad niya guys. Bi-bleed lang natin dito. No. Kasi matigas yung ating preno. Matigas yung lever guys. Ayan, so i-bleed natin. So gamit natin ng ano to, eight. Ayan, eight. Ayan. Ayan, kung makikita oh, nasira na yung pintura. Parang may singaw. Dito banda oh. Ayan oh. Ayan. So titingnan din natin yan guys. Narito, i-bleed muna natin. Matigas yung preno natin. So gagawin natin, i-bleed natin dito. Ayan. So eight to guys. Ito lang, yung breather. Ayan. Ito lang. Ayan, so na-bleed na natin guys. Ayan. So yun yung tapon nyo. Brake fluid yan. So dito, ayan. So may kunting allowance niya siya guys. Ayan. So kanina kasi matigas talaga. Kunting ganyan lang oh. Ganyan lang. Ngayon, ayan oh. May allowance na siya guys. So buksan din natin to. Nabawasan na oh. Right. Buksan natin. Ayan, so baklasin natin to. Ingat, ingat lang. Ayan, so ingat lang sa pagbabaklas ng screw kasi madaling malastra ito guys. Ayan. So ang gagawin mo, kung talagang ano, pukpukin mo muna. Gulatin mo bago mo ikutin. Ito kasi, uh, normal lang yung aking pagkaigpit kaya mabilis lang tanggalin guys. Ayan. So ang gawin ko lang naman dito, magdadagdag. Ayan, dagdagan lang natin.
Ayan, siya, tanggal natin yung dalawang tornilyo guys. Ay, dalawang screw. Angat lang natin to. Ayan, ang dumi. Ang dumi na. Dagdagan lang natin yan. Ayan guys, so nailagay na natin yung takip. Tapos, yun nga, naayos na rin natin yung gilid guys. Ayan. So, okay naman yung kanyang kapit na. May allowance. Pupulakpin natin. Ayan. Ayan. Okay na guys. Okay na naman yung ating preno. So, ganyan lang yung gagawin guys, no, pag nag-a-adjust kayo. Pag matigas, bleed nyo lang to. Ayan, bleed nyo lang yan. No? Habang binibleed, siyempre, pipindutin mo yung lever sa dulo. Uh, naka-press yun, sabay bukas dito guys. Tapos, huwag mong bibitawan niya hanggang di mo na isasara. Ayan, kasi kung bibitawan mo na, sisingaw na yan guys. Ayan, so ganyan lang. Okay.